Ano yung sa tingin mo, kaya mong gawin hanggang pagtanda mo ng paulit-ulit?
Gusto ko din po sanang mag-nurse talaga.
Gusto mo din sana mag-nurse talaga. Kaso, <laughs> bakit? Bakit? Kaso,
Anong mas matimbang, nursing or edu?
ano yung mas matimbang?
Ano po, parang mahal po yung tuition.
Kaso ay inaalagaan yung doktor.
Mahal po yung tuition kapag sa nursing.
Sa nursing mo, huwag ka mag-alala sa tuition. Andyan si Kuya Jomar mo. Si Papa, <laughs> ano?
Hello po.
Kuya Jobs.
<laughs>
<laughs> Kuya mo na scholar. Huwag ka mag-alala sa tuition mo. Andyan naman baga scholar ka ng Kalingap. Siyempre, sa tingin ko naman, susuportahan ka naman sa tuition mo sa nursing. Kasi, dati meron na natulungan ng Kalingap, si Kuya Gilo, na wala siyang pang OJ, parang tawag doon, pang OJT, as in 90,000 and one click, ayun, biglang may mga supporter na nagbigay pang tulong.
OJT, 90,000 pesos.
Kaya huwag kang matakot, huwag kang isip ko anong gusto mong course. Kung ano talaga yung gusto mong course, yun yung anuhin mo, kunin mo. <laughs> Ayun, ngayon nag-aaral ka, nakakasagabal ba yung Kalingap sa studies mo?
Hindi po, kasi yung time management naman po. Tsaka, nagbablog naman po tayo. Nagsasabi naman po si Kuya Rab na magbablog is minsan wala naman pong pasok. Kaya naman po is uwian na.
Sa weekends naman, ano?
Opo.
So okay naman pala. So, maganda din natutulungan na. Saka inspired ka naman ngayon, ano? Inspired ka.
Opo.
Inspired si Carla, guys. Inspired siya. Sino ang nag-inspire sa'yo?
Siyempre, family.
Family.
Ed!
Loved ones.
Sila mama po. Siyempre po ang Kalingap din.
Kalingap. Loved ones.
Ah,
<laughs> Baka andun si may loved ones na naman inspired sa'yo.
ang galing.
<laughs> Ayun na nga yung family.
Opo.
Ayun na yung family. And Team Kalingap.
Pasok na yung Edo.
Akala ko ma-edu ka.
Ano po, na, kasi po marami rin pong nagsasabi na mahiyain daw po ako tapos nag-i-edu ako.
Ay, oo, sa bagay, totoo yan.
<laughs> Parang gano'n.
Kasi kapag edo ka, dapat, sanay ka magsalita sa harap ng maraming tao.
Opo.
Sa classroom, kapag may mga program, may mga events.
Pero kung ano talagang totoong gusto mo, edu or nurse?
Amazing.
Ano? Kasi pag educ naman, sa totoo lang, nai-improve naman kung mahiyain ka. Kasi ako nga mahiyain, pero ano, sa video mahiyain, pero pag sa personal, nai-improve naman.
<laughs>
At saka, ano, introvert ako.
Atras natin.
Introvert ako pero educ ako. Araw-araw, ang dami kong nakakausap. Pero go lang. <laughs> Pero nursing pala ang gusto mo.
Actually, di nga siya nasama sa vlog ko eh. Mapansin mo, di siya masyado nagsasama.
Ako din po talaga dati, hindi rin po ako sanay. Parati lang po akong nasa bahay. Ganun po. Sila mama lang po yung parating nakakasama ko. Kaya hindi po talaga ako sanay makipag.
Hindi ka sanay sa maraming tao na may mga nakakausap na maraming tao.
Opo.
Yung unang ano ko nga, kita kay Carla, nakayuko <laughs> si Carla. Yung unang meet namin, oo, <laughs> Nakayuko lang siya, tapos nakalayo siya noon.
Nakabaw. Baka nagbabaw lang sa'yo, ginagalang ka, gano'n, no. Greetings na yun.
Yun, mahiyain nga talaga.
Mahiyain. So ano, yung pagkakamahiyain naman ay nalalagpasan naman yan.
Kasi pag ano, pag edo ka, kailangan mo laging sumisigaw. <laughs> Kailangan pag hindi ka na iniintindi ng mga bata, kailangan mo talagang laksan yung boses mo kasi pag mahina, hindi ka talaga papansinin. Pag natatalo nila yung boses mo, wala lang yan, parang para ka lang hangin. Hindi ka pakikinggan. <laughs>
So ayun, ang ano ko, payo ko sa'yo, alamin mo muna talaga kung ano yung pinakagusto mo. Kasi yung pag-aaralan mo yan yung magiging trabaho mo. Yan yung gagawin mo hanggang pagtanda mo.
Yan, forever. Opo. No turning back.
Wala nang ano, turning back. Kahit pagod ka na, yan yung gagawin mo. Kahit parang ayaw mo na, gagawin mo pa yan. So ayun, piliin mo talaga yung passion mo. Kung saan mo sa tingin ka mag-grow, saan mo sa tingin mo yung ano, nagagawa mo yung gusto mo, and ayun, may purpose sa buhay mo.
O, ako nga ano, parang ngayon, late ko lang na-realize, gusto ko palang magdentista.
<laughs> Talaga, madam?
<laughs> Oo.
Dentist ang gusto niya.
Parang ngayon lang, parang, oh.
Kinikit-kit niya nga yung kuko ko, kala niya ngipin.
<laughs> Pinapastahan ko yung kuko niya.
Iniisip niya ngipin.
<laughs> Minsan, muntik na nga yung mukha niya eh.
Ay.
<laughs> Ay, grabe naman.
Joke lang.
<laughs> So, ayun na. Sana yan.
So, yun. Yun lang. Thank you, Carla, for sharing.
Thank you po.
Salamat po kay Carla sa pag-share.
Thank you po.
Ang gagawin natin ay ibabag-rate natin si Carla.
Sige po.
Talagang bag raid to guys, hindi siya ready. Carla, saan galing itong bag mo?
Nakalimutan ko, pero galing lang po sa sponsor po.
Ah, gift sa'yo ng supporter.
Opo. Thank you so much po sa nagbigay po.
Salamat po sa nagbigay na supporter kay Carla. Grabe. Gamit-gamit na po ngayon ni Carla. So, Carla, ang gagawin natin sa bag raid, bubuksan natin yung bag mo, tapos titingnan natin kung anong laman.
<laughs> Wala po.
Wala ka naman dyan secret. Wala. Ay, walang secret. Pwede makita lahat. Wala kayong itatago na tatawi mo.
Opo. Wala po.
Ah, wala. Grabe. Walang picture si Jomar dyan.
Ay, wala po.
Uy! Meron na ata. <laughs>
Ay, meron?
So, ayun guys. Simulan na natin ang bag raid, guys. Ano yung unang laman?
Ano po?
Parang unti ng laman. Parang ang bilis na ng vlog na to. <laughs>
Focus yung kay Carla.
Wallet po.
Wallet.
Wallet.
Wallet, guys. Pwede bang makita kung may picture dyan ni Jomar sa wallet?
Pinaka-importante. Wala.
Ay, walang picture ni Jomar, guys. Pero suot naman yung sing-sing, guys.
Malaman pa po.
Suot. <laughs>
Next is pabango po.
Pabango.
Opo. Galing lang din po ito sa sponsor.
Ay, grabe.
Galing sa Hong Kong.
Prada. Thank you
Galing yan
So, yan yung
po.
kayo sa Hong Kong kay Sir Jojo.
ano mo, everyday use. Ay, siya nga.
Prada. Thank you po.
Nakita ko to ah. Thank you po sa nagbigay.
Grabe.
Kay ma'am.
Paubos na yung kay Carla yung sa akin, hindi pa nababawasan. Takot akong bawasan eh.
Hairpin po.
Hairpin. Ah, so yan yung ano mo, mga hair essential mo ito.
Thank you. Bili ko.
Hairpin lagi talaga nilalagay mo sa buhok mo.
Opo.
Hairpin pala talaga. Hindi ka nag-iipit, hindi ka ano yung tali.
Minsan po. Pag
Pero mas prefer mo ang hair tint. Pero ito parang hindi pa nagagamit ah.
Bago pa lang binili ko po.
Bago pa lang.
Opo, kanina po.
So ano yung next?
Tapos lip tint po. Yan lang po.
Lip tint. Yun lang.
<laughs> Opo.
Grabe.
Wala na pong iba po.
Sobrang konti ng laman ng bag ni Carla, guys. Pero lahat ito essentials. Andyan yung wallet. Siyempre, may pamasahe. Kahit mawala siya dito sa Daet, meron siyang pera pang pamasahe. May pabango, para laging mabango. So, pero ngayon hindi mo yan ginamit kasi wala naman si Joms.
Ay, <laughs> ginamit ko.
Ginamit mo naman.
Opo.
<laughs> Kala ko pag andyan lang si Joms, nagpapabango eh.
Kasi,
Hindi naman. So, ayun mga kalingap. Nakita natin, na-share natin kung ano yung laman ng bag ni Carla. So, biglaan lang po to. Birthday ngayon ni Joy. And happy birthday kay Joy. And salamat pala Carla sa pagsama sa atin ngayon sa bag raid na to. And magpasalamat kita sa mga Jomcar supporter.
thank you so much po sa lahat ng sumusuporta ng Jomcarl 18, Jomcarl Community and Team Jomcarl 18 Hong Kong. And yun lang po. <laughs> Thank you so much po.
Ayun. Ayun, salamat po sa lahat ng sumusuporta.
Sa lahat po. Opo.
Sa Jomcar, sa buong Team Kalingap, kay Carla. And ayun, thank you so much po. And deserve na deserve ni Carla yung mga blessings na yun. And sana huwag kayo magsawa sumuporta po mga Kalingap. Marami pa tayong pagsasamahan. And ayun, maraming salamat po sa pagsama sa atin sa vlog na to. And kung sino yung gusto na nyo i-bag raid ko sa sunod, comment down below po.
Uy, Kuya David Vlogs.
Salamat po. God bless you all po.